Hello guys, Merry Christmas sa inyong lahat. Karon kay wa mami bago pa mami uli sa balay, magdula-dula daw mi. Unsa kaya among dulaon? Tapos naa daw prize. Ay, unsa kaya, unsa kay premyo? Ay, mapapasanaol ka na lang.
Piringan ta ka.
Piringan di ko nimo.
Eh, siyempre, alangan naman kay kuan man. Kay pag Patag-tag-ano man ka na kuhaan sa imong kuan.
Mao ba? Nay, Ginoo ko.
Patag-tag man simot-simot.
Ayo ha diha, ma. Tarong na ba?
<coughs> Ayaw pa nimbong ha.
Pila may price?
Simuton nimo ang price ng pila.
Ah, grabe si Muhuton jud. Hugaw ba ya na? Unsa man, unsa man, unsa man na? Kwarta siguro makasimuhot jud ko ana. <laughs>
Ah. Ang kakaon ganing kuan, Makatag-an ganing ka, ang price nimo kini.
<laughs> Oh, unsa unsa pagtarong na.
Kini simutan eh.
Wa may baho oy.
O tila eh.
Pag <laughs> Ayo gani gara-gara diha. Oh, grabe na pud.
Pero kung
Grabe na akong sister oy, wa man ni buot.
Pero kung makatag-an jud kag tinuod, ang imong price kini.
<coughs> Nawa ko oy, nakahitid ba na tugdaw kayo?
O simuta. O, simuta, simuta. Tilain na lang.
Gisipon lagi ko paano ko maamoy?
Ah, di, Imo.
Ah, sige sabi.
Oh, simuta.
Wa ko kakog amla. Pagtarong na ha.
Amoy. Oh, sige, wa di na nagkakasweldo.
Ah, na Milky Mikey, achi achi te, achi te, mama.
Sige, una.
<coughs> Doon di kay banday the price. Unsa unsa price basic? Unsa price?
Kadto lang pasimot nimo.
Hala, unsa mo tong pasimuot oy?
Basta kay matag-anan kay nimo.
Kung kwarta na di amoy ng kwarta, kung kwarta ba ganina na di amoy.
Wa ba amoy ning kwarta sa pan?
Lagi wa may kwarta ng amoy sa kwarta sa Pilipinas siguro amoy isda.
Okay, okay ako price nimo. Unya maamoy jud nimong price tinuod. O, sige, O sige, kini unsa man ni tag-ana, tag-ana ni ha.
Pagtarong ha, pagtarong. Pagtarong, ha?
Unsa man eh?
Asa man?
Ni Ginoo ko nahug ba hinuon. Unsa man eh?
Unsa kan una ko?
Wa di kay amoy di ay.
Gisipon lagi ko.
O sige kan ana lang. Unsa man na?
Ya, ko oy.
Unsa man na siya? Puta mo kaon oy.
Murag ida mami.
O sige kore kani kani.
Pila lagi pa ang laan ang pagkaon mo. Ah.
Kani kani unsa man eh?
Wa mo na bugusos. Ade lang wa mo susus giluod ko.
Way susos oy. Siyempre kontis ni nimo ikaw rong usa nagsusos pa ka.
Giuna pa yung gulay.
Na unsa man eh?
Wa ba mga lamion diha? Ba lang unsa lagi price pagtarong na, pagtarong sa unsa price price.
Di ka kabaho sa price. Unsa man eh?
Unsa man bag ba, kwarta ba o ano ba?
Kwarta.
Ah, kada kada murag kada murag murag <laughs> murag abti ko ana da.
kwarta.
Ah, doy te achi. Mama suga sa kara achi te achi te.
Ah, unsa man Unsa man eh? Unsa man eh?
Turmeric.
Ah, sige, correct. Ah, wana, wana, ha, wana.
Oh, pila ka, pila, kapila, kapila.
Wana.
<coughs> Kapila.
Oh, na kay 1 million pesos.
Ah, grabe. Di ba, pila pang hula nga naay ko anda kong price pa ayo, di ka magtarong ko.
1 million lagi.
Ah.
1 million, ada, 10,000 yen.
<laughs> Million. Ah, oh. Ah, sige, sige.
Ug mahurot ni man ni kaon, taga-taga sa kalapad.
<laughs>
Worth 4,000 pesos. Oh.
Oh, sige. Ayo.
Ayo. Dyan mo kaon.
<coughs> Lagi ubo na ba?
Oo.
Tugnaw mo kayo.
Unsa man eh?
Ah, ayaw mo bigtin akong baba, oy. Oh,
Unsa man eh?
Unsa man? Asa naman?
Oh. Kaon na.
<laughs> Pahirapan po dito, oy.
Oh, sige, kaon na.
Mga hatag naman ng kwarta, pahirapan po ta.
Oh, sige, kaon na. Unsa man na?
Ah! Budo.
Oh, sige, kani, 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 kani.
Ah, grapes, grapes.
Kani, kani, kani. Kani unsa man eh? Mana kag na na?
Nga pa. Hulat na ko.
Dugaya po.
Madunlan maputa, oy.
Kani.
Maghulat lagi ka na apay laman. Ka apurado kay ka ako imo na gani kong gitaptapan tapos apurado pa ka. Ikaw kay kaon. <laughs>
Kani.
<laughs> Ayo gara-gara kay katol ka ayo.
<laughs> Dapat imo lakpon. Andak pa. <laughs> Dakpa kay nanay kwarta.
Unsa nga na una ka?
<laughs> Dili dakpa si mong baba ba?
Oh.
Hindi dakpas baba. Dakpas baba.
<laughs> Ah, <laughs> Law.
Lagi yun sa. Oh, la la la. Oh, dakpa ha, dakpa.
Ayo gara-gara na ba?
Dakpa lagi. Oh. Oh, dakpa sa dakpa. <laughs> Dakpas baba. Dakpa. Kaihi.
Gara-gara dia ba? Gara-gara.
Lagi nga.
Ma mahatag ng mga kwarta.
Ganina kaning budo, di ba? O kani nga grapes.
Pahirapan mo
O kana ko sa kaon ako sa. Kaon sa. Oh, kaon. Oh, sige kaon ha. Nahumandak po na po nimo kay nga na man ang maglaro.
<coughs>
Sige, sige.
Ang tukan ba? Hulat dahil ang tukan ta.
Sige, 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 sige.
Hindi mo ko na mapapasok?
Oh, di ay mas masa kay ang dili ka matukan. Ulit mo kag price god mo na matukan ka.
Doite, achi mama, achi, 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 doite.
Tagaan na
Mama mo.
Nya.
O kani mura tara. Mo, o kasi kata agiro ka na ne, baby boy.
Ah.
Ang kulit ng mga mga doggies ko.
Ako
No, pag manalo ako, bibili tayo ng chichirya nyo. Sige, sige, bili ko dito. Doon muna kayo, doon.
Ah, sige, sige.
Achi, achi, ate.
Sige na. Oh, hasay pa si mo nimo ha. Natira isa. Dakpa ha, dakpa. O, dakpa.
Ah.
O sige, go.
Ah! Ataya talaga.
<laughs> An, mao na gana di makakadakop.
Imo man sigurong kuhaon ko. Ayo nga.
Ayo lagi nga ako ko lagi paduwa di mo. Oh, dakpa. Oh, di ba? Oh.
<laughs> Unsa mo dakop nako?
Dakpa kini tarong Kana ni daan mo sa ano atubangan. Oh, wa. di ba?
Imo man kuhaon dayon.
Alam nga naman. <laughs> Alay ko. Oh, tanawa, tanawa ha. Oh, piringan ka. Ahon ta ka ng piring ha mo yung presyo nimo. Mao na.
Ay!
Di ba?
Oh, hala kalami pala.
Oh, sige, sige, sige.
Dali na, dali na.
Oh, dakpa. Tay ayaw ko ala na.
<laughs> Sa dakpon.
Eh, doon sa Kani mong dakpon sa imong kuan.
Sa baba hugaw na.
Oh, dili sige kamot na lang.
Sa baba.
Kamot na lang.
Ay, kuan kayo.
May
Tissue ba? Walang tissue na? Hugaw na ba? Kuan.
Dili oy, di ba na hoy pagkaon nimo? Kamot imay pa ako pa Ha?
Masige sa mo hikap ng kwarta ha.
Na nga nanaon. Ha?
Basi nag Santa Maria nang hikap ang iya ng kwarta ha.
Di, ay. Nay mapiringan ta ka kay aron pud nga di po malimbungan. Ang ka man siguro.
Dapat inganaon ako dili kay
Dili tangga ayaw tanggalan nimong piring.
Gipaingon na sa kong baba nimo.
Dili lagi wa di ni mao gipaigon ko ba.
Tarong ha.
Tanggalan nimong kuan ka mo daya.
Tanggalon ako ni.
Oh, ayaw. Buang dali na. Piringi, piringi ta ka.
<coughs>
Pagdali diha kay katugo na ba ko? Ayaw panimbong ha kay ang karma pag-abot sa kwarta pag kalimbungan.
<coughs> Lagi Gumuno ko tugnaw kayo kailangan na ay kuan ako.
Oh. Guniti sa daan.
Ah.
Guniti ha.
Ah, basin mo palitan, madaya ka pa naman.
Ah, dili, ay. Oh, diha, diha na ha.
Ah, daya ka pa naman.
Diha, diha.
Basin ingana, beba, tanaw jud ako magmakapal.
Oh, oh, sige. Oh, sige ha.
Kay kabalo ra ba jud ko kanang 1,000 yen og isa ka lapad, kabalo ra ba jud ko.
Oh, sige, kaon. Oh, sige, sige. Oh, kiratisa.
Oh, medyo kapal-kapal.
Kiratisa.
Oh, basin imo nang palitan ha.
Di lagi, kiratisa.
Ah, ikaw kay daya ra ba jud ka kayo?
Oh, sige, sige, sige.
Ay, jud kong ilara ba.
Oh, sige. Dakpa ha. Oh, sige. Imong kamot sa ibutang sa diha sa kan.
Ah.
Oh, sige, hikapa ka isa.
Basin malaglag, basin malaglag ni.
Oh, sige, ibaba sa ning kuan.
Ayaw, ayaw kuan ha, ayaw jud pag dinaya diyan.
Oh, Christmas party man ni natong duha Mga bata.
Ayaw pag juro-juro ba? Ah, sige, sige. Kaluoya, Si ate po, wala po. Mga bata.
Duwa, alam na.
Ay, ginoo ko sana all. Sige, sige, sige.
Hikapa sa daan kay murag hinam-hinam jud kaning sa kalapad.
Ah, siyempre.
Oh, madakpan ka ni nimo ne.
Siyempre.
Pagpuyo sa kaya.
Gaya po. Ayaw na sige istorya.
Dagdagan mo na, oh, sige.
Ayaw na sige istorya.
One, two, three. <laughs> Sa ni makadako pa.
Pagka, asa man imo na? Imo mo sa butang sa ilalom sa misa. Paano na kumadakpan?
Na, oh, tanawa, oh. Oh.
<laughs>
Sige na.
Ikaw, maro na kayo.
Ah, ay, Ipuyo sa imong kamot.
Maro jud ka kayo ba? Ah.
Ipuyo sa imong kamot. Kay tagtaganon sa kalakog unsa ning imong kuan.
Ah, sige, sige.
Oh, tag-anan eh.
Balik na pod. Kahuan na, oy! Piste.
Ay,
Bastos kay ka ba?
Unsa ba ito yay?
Ano na itong tiil ni Mikey?
Ha? Tili Mikey.
Pagtarong ba? Tissue, tissue.
Ha? Unsa tisyo?
Gara-gara, di ka magbaho at unsa man to, oy?
Kuha na, kuha.
Lubot man siguro to, Mikey. Bastos kayo ka ba? Ayaw gingana ba? Ayaw gingana ba?
Unsa ba tisyo na?
Tagay kong tissue. Gilubay ako. Ba? Lubot siguro to, Mikey, ay.
Di ay, kwarta to.
Ha, kwarta ba?
Oh, Oo, di ba? Kwarta to ay.
<coughs> Pagdali na, dugayan ng kwarta. Oy, mahatag magaling ka kwarta.
Oh, sige na, oh, sige na. Dakpa jud.
Oh, sige na.
Oh, one.
Ayaw, butas na misa, ha?
Oh, di lagi.
Bantay, tanahon ako sa kamera, gara-gara, ha?
Oh, na, hikapa oh. Oh, naara ko ha, dakpa. Sige, 1 2 3.
<laughs> Oh, tanawa. Paano na ako madakpan? Hilayo man ka.
Ano unsa ba? Ano, oh, sige, dakpa.
Oh. Asan man eh? Asa ra?
Oh.
Eh, tarong nga sa iya na sa dapat na ilimit nga dili mo lang pa sa lamisa.
Oo. Ah, sige, di mo lampas sa lamisa.
Tapos imong ibutang sa ilalom, imong butang sa ilalom, madaya ka.
Oh.
Oh, Namura ko buang nagingana ko, nagingana ko tapos na sa ilalom.
Oh, sige, sige. Oh, naara oh.
Oh.
Oh. Mag-isip mo ng tao. <laughs> Dagdagan na to.
Dali na ka naglaway na niya ako.
Ayaw kay atong dagdagan ang malami.
Naglaway na niya akong nagtulo na akong laway ng isa kalapa. Dali na ba?
Dagdagan na to ni ano malami.
Eh, gara-gara po dagdagan. Hindi, dili din naman nakatag. Ah! Oh, style mo bulok ba?
Oh, daghan na kayo.
Ah! <laughs> Dali na, dali na! <laughs> Pero ihatag dyan mo.
Oh, ihatag na ano, daghan.
Ah, Ay, sos! Ay,
Ah, hika pa, hika pa.
Uy, kabaga!
Ah, daghan kayo ba?
Dali na, dali na, dali na!
Oh.
Ibutang ng isa kalapa diri kay madaya ra ba ka? Dali, diri, diri, diri. Eh, diri.
Ah, saan ho ibutang?
Ah, di haon tatos ate, gara-gara.
Oh, sige, dakpa. Oh. Ah, wa jud kay sweldo, wa jud kay kuan ka makakadakop.
Diri, ayaw.
Ako ra kang bilangon og 1 2 3 4 5 6. Ay, kung nagkamila na ako. Hanggang 10 lang ha.
Ah.
1. Go. 2.
Sandali lang, sandali lang, sandali lang. Asa makalimit padulong? Oh.
Dinhi na si Iko.
Ay, di ko mo tuog gininganan ako. Mga nang wala mako kadakop.
Okay, 1. Oh. 2. 3.
Ay, basta mga tapo ni ba?
4. 5.
<laughs> Hinaya, hinaya. Bilang ko, paspas pa mo. So, dali na.
<laughs> Ulitan ko na tayo.
Grabe pag kwarta ulit ka aso.
Hinaya pag bilang paspasa mo ka pag bilang oy.
Tay, basta tay, basta kay kuan.
Dapat na ibit-bit na na. One. Two. Tapos ganyan din ka.
Oh, sige, sige.
One.
Kani, Oh, sige.
Two. Dili ba? Basin
Unsa man eh?
Ayaw na si. Wa man na maligo ng baby boy. Oy.
Oh, sige, ayaw daw baby boy. Oh, sige.
At sino baby boy basta matamaan ako ba kawawa naman.
Oh, sige, dakpa. Dakpa.
Ah, achete, achete. Tawa na lang. Kulit din na sila.
Dakpa, dakpa.
Unsa man na, oy? Gara-gara man na siya kaayo. Unsa man ni, oy?
Oh, sige na.
Ang pila ng kwarta.
Ah, ang kwarta, wa naman man malakap mga mang taga mga kwarta man.
Pinahirapan mo man ako.
Oh, wa oh, kuha na yung pereng kay wa man mo dakpi ang kwarta, so wa kay sahod.
Wala, grabe. <laughs> Nagdula pa ta, grabe.
Ha?
Grabe jud ka, bantay lang ka nako.
<laughs> Oh, yan na lang ka buntag sayo.
Ano ba? Asa na?
Hantog sayo pang Gabog na humor kwarta na kwarta.
Asa na kwarta?
<laughs> Atay na lang na kwarta sa niyo. Dito ako kwarta ay.
Aray ko. Asa na lagi? Gara-gara, gara-gara. Si Kako imo kong giingana tapos wala na. Asa na? Dili ba daya ba jud ka kay imo kabalo mo ko nimo imo butang sa ilalom sa lamisa. Ah, doon ka baby boy. Ayo sa samok baby boy kay patag ukashi ba? Patag si Siria ayo sama diha. Baby boy.
Wa lay ka kadakop.
Unya, Ang ilara.
Duwa kay sahod. Oh, sige.
Dali isa, last chance, last chance. Ayo gara-gara diha ba?
Tay basta ka hawk og kwarta asa ra ba?
Oh, basin papel na ba yung maghatag si kuha dili na kwarta tinuod, basin tisyo.
Di ay kwarta jud ni. Kani kay oh. Kani og madakpa nimo ni.
Basin sobre na ha, sobre may laman.
Di, ay. Oh, hikapa. Oh, kwarta na.
Be ay ay pahikapas ako, pahikapas ako.
Wa mababaho ning kwarta sa Oh, sige, kilatisa.
Tarong. Mura man nagpapel eh.
Papi lagi ng kwarta.
Tinuod di kwarta dyan.
Oo.
Mura man tissue.
Di ay. Oh, sige, sige, sige na. Ah.
Ah.
One, two, three. Naunsa si Ing di makadakop?
Di lagi ka mas mga hulog mo diri ba?
oh, na, Oh, one, two, three.
Dapat inganaon nimo, inganaon.
Oh, sige, ara ana oh.
Oh, ayaw dito ipalapa sa ano.
Oh, wa lagi. One, two, three.
Sige. Dapat may 1 2 3.
One, two, three. Wala.
Dapat may 1 2 3. Diha na kung kuha di kasi Oh, madaya jud ka ba?
Ah, sige, sige. One, two, One, two, three.
Dili nga lapas ako na ang iduol.
Ah, sige. One, two, three.
Bilang yung 1 2 3.
One, two, three. One, two, three. Oh,
<laughs>
One, two, three. Wala na. Unsa naman ang taon niya? Ano ang kapot? One, two, three. Aray, Ginoo. Basta sa
Tingnan mo, 1,000. Payan. Wala, isang lapat ko na, 1,000. Daya talaga to.
Mao na ba dakpan ni mo isa ka na pag ginawa mo ginakpan.
Maro ka ayo.
Ah, sige, imo na.
Haba na, kay muna na. Yung pinahirapan mo ko tapos ma.
Sige na.
Lo!
Bye na, guys. Thank you for watching.
Kaluuyan na to kitang duha, no? <laughs> Aray ko, nainita tuloy ako bigla. Ah! Aray ko, sandali. Ayaw doon ang bibi, kay palit ang chichirya, bibi. Palit ang chichirya ba? Palit ang chichirya, bibi. Oo. Isang
Merry Christmas na. At least nakakaisa ka 1,000 yen. O, asa isa na ka oras trabaho ni mo min. O, pwede na kang mag lingkod-lingkod isa ka oras. Pero yung oras ni mo trabaho nimo, di ba? Ingana, isa ka libo.
One, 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 one.
Ako lang pagka 100 yen.
Kulang pa ni piso. Dagdag piso. Ingon kang isa ka oras.
Wa na man ko'y piso. Imong gitilaan ganina, ang ano yun, guyin.
<laughs> Loko.
O sige na, bye-bye na. Bye-bye na, guys.
Ingon ka, ikaw marunong kayo.
Thank you for watching.
Ingon ka ganina nung isang iyong ano, isang oras, ay isang oras kulang nagpiso, may piso.
Wa na lagi barya. Oh.
Kulang gahapon.
Oh. Oh, tama na na.
<laughs> Bibili tayo chichirya, bebe. <laughs> Ah, Merry Christmas, everyone. Thank you, thank you, thank you. Gahi mo, gumi ba? Bawal man kanito, bebe. Bye! Thank you for watching. Oh, madaya talaga, oh. Bye, everyone! Merry Christmas sa inyong lahat. Thank you for watching. Please like and share and subscribe. Para naman ma-update kayo sa aking mga videos. Bye! I love you all. Ukra talaga. Thank you sa prize na madaya ka talaga, madam. <laughs> Bye, thank you for watching. Pero thank you talaga, as in, appreciate ko talaga. Pero gusto ko talaga yung isa kanina, pinalitan mo. No, baby, oh, di ba? Daya, kagatin mo nga si Ukasan, kagatin mo. <laughs> Kagatin mo dun, dali na, dali na. Kagatin mo kasi pinalitan yung pera. Aray ko, Diyos ko, takurga talaga tong, Diyos ko, bakit ba pare pakarga ka, mama? Lambing-lambing nito eh. Lambing-lambing na akong bebe. Bakit pakarga-pakarga na akong bebe eh? Pakarga-karga. Lambing talaga nito.